Dito ako ngayon nag, uh, papahinga sa ano, sa ilalim nun pong ating uh, mga upo. Uh, eight o'clock po ng uh, gabi. Tapos uh, kakatapos ko lamang pong mag ano, mag uh, dilig nun pong ating uh, garden. So kahapon nag uh, harvest po tayo ng ating mga down down ng mga talbos. At uh, gusto ko lamang pong magpasalamat dun po sa mga pumunta kahapon dito, and doon po sa mga hindi ko nabigyan, uh, pasensya na po kayo kasi konti lang po yung ating uh, harvest. Sana po sa susunod ay uh, mabigyan ko na po yung uh, lahat. So yun. And yan, nasa ano tayo, trellis ng ating uh, upo. Uh, yan, halos nasa gitna na yung ano niya, yung baging niya. Ayan o. So salubong sila, ayan, salubong sila sa kabilang side. Ayan. Hindi mo akalain na magiging uh, ganyan pa siya kalago, no? Kahit medyo late na, humabol pa siya. Tapos ang dami po niyang uh, bunga, kaya lang maliit pa. Tapos may mga lalaki na, kaya kahapon, kagabi, pagkatapos kong mag-dilig, uh, yan, hinand-pollinate ko po yung mga yan. So mano-mano ko pong uh, nilagyan ng ano, ng pollen yung mga yan para mabuo. Tapos mamaya pagkatapos kong mag-vlog, uh, gagawin ko po ulit. Tapos yung aking harap ay uh, cabbage, repolyo. Yan. Dami na, marami ng bunga. So green na green na ulit yung ating uh, garden. Itong ating upo parang uh, nung nakaraan lang. So ito kagabi yung aking ano, minano-manong uh, nilagyan ng ano, pollen. And hand pollination para mabuo. Ang problema ko dito ngayon, baka hindi kayanin nitong ating uh, trellis, kasi nung nakaraang taon yung sa likod natin ng mga upo, bumagsak po yung ano, yung trellis. Kaya ewan ko, baka lagyan ko to dito ng brace pa na isa. Kasi ngayon nga, oh, medyo ano na siya, nagbe-bend na siya. Tubo lang kasi to, maliit lang to eh. So nung nakaraang taon nag-bend po siya, itong ganito. So nasa likod natin. Pinakita ko sa aking vlog din yun. Yun, kaya ngayong taon baka sakali dumami rin yung kanyang bunga. Kasi ang dami na nga eh. Ngayon pa nga lang marami na. So tingin ko dito dalawang linggo lang to, pwede na itong ma-harvest. Isabay na natin sa ating mga ano. Ito medyo matigas na. Ganda no.
Medyo okay okay na. Yung mga hindi kinain ng slug, dami rin kasing slug ay, hindi maiwasan talaga. Yan. Ito, ito yung mga lalaki oh. Yan, simple lang naman. Kuha tayo ng lalaki. Ito, ganito ginagawa ko, no. Pag ah, gabi. Dapat matanggal to siya. Ito, yan yung pula sa kamay ko na. Isa lang kasi ang hawak ng ano. Tapos yan, ginaganyan ko lang. Ididikit ko lang siya sa babae. Yan. Minsan kasi walang bubuyog. Yan, ganyan lang. Tapos yan. So mamaya ko na gagawin kasi isang kamay lang po yung ano, yung uh, gamit ko. Hirap. Yung gabi, okay na. Walang ulan ngayon pala. Dalawang linggo na. Long green eggplants, ayan. Okay na rin, so malago na. So dami na naman, oh. Diba? Gabi po siya, ano, gabi po siya nag-open yung mga bunga talaga niyan ng upo. Kaya mamaya tayo mag ano, magpo-pollinate. Tapos dito, <laughs> may bunga na. Parang lumalaban tong ating sitaw. Actually maganda na po siya. Nakakabawi na kahit papano. Ayan, may mga gumagapang na, ayan. Ayan, long beans, string beans yan. So tingnan natin, no, after two weeks pa kung anong mangyayari dyan. Ito, ay mga, ayan, mga lalaki. Halo na po siya ngayon. May lalaki na, may babae na po. Ayan, may mga babaeng bagong bukas. Ayun, kakaiba to ah. Lalaki kaagad ah. Bagong open lang siya oh, pero bulldog. Ibang variety po siguro yan. Halo-halo po kasi yan. So, hindi ko na alam kung ano yung ano. Ano yung alin. <laughs> Ito, yung na-harvest natin kahapon. Yung kamote. So nag-start ako mag-harvest kahapon uh, alas singko trenta, mag five thirty ng madaling araw. Natapos ako eleven, past eleven na. Down-down po kasi kaya mahirap i-harvest. Maano, matrabaho ba siya. Pero kung bunga lang sana gaya ng upo, isang pitasan lang. Ang dami niyang bunga, ayan. Yan, ang ating garden sa taas. Cherry, grabe. Namula. <laughs> Tingin ko mas marami yung bunga kumpara sa dahon. Medyo matamis naman siya ng konti kumpara dun sa ating isang cherry na nandun sa kabila, no. Yan, ang garden natin. So, cloudy siya ngayon. Kaya maganda mag-ikot sa garden. So, ang daming bunga. Yung iba medyo hinog na. So, ganun talaga to siya. Ngayong taon maraming bunga. Next year po niyan, konti lang yung bunga. So kahit na bagyo siya, di ba? Nag-snow, marami pa rin pong bunga. Ang daming bulaklak na naman ng ating ano, upo. Mukhang lumaban siya. Kasi sabi namin dati, mukhang hindi ka na makakabawi. Tapos bumawi siya. Aray, hirap dumaan kasi may mga bunga.
Hmm, teka lang. Ano ko lang to dito sa taas. Pakapit ko lang siya para hindi siya makaano sa daanan ba. Ayan. Tapos makapagpitas nga ng ano, ng strawberry. May mga hinog ako nakita kanina eh. Ito oh. Hmm, hindi pa. Actually marami na akong nakita kaninang hinog. Ay may nakuhang hinog. Yun. Ayan. Hindi pa. Bukas pa yan. So yan, araw-araw kinukuha na natin ito ng mga hinog. Minsan may makita yung malalaki. Minsan naman, kagaya nito. Yun. Pwede na to. Baka maunahan tayo ng ibon. Yan. Yun. So, strawberry. Oh. Okay. So, dito pala. Naglagay ako dito ng ano, ng uh, panibagong gapangan ng anet aray. Ng ating ano, ng ating sitaw, ayan oh. Ito siya. Nilagay ko kasi masyadong ano, marami. Tapos parang kulang yung ating ganitong tali lang, oh, kulang. Yan. Kaya naglagay ako ng ganito. Mabilis lang naman siya. Nakatali lang sa taas dyan. So ayan, ang ating sitaw, maganda na, marami nang kumapit. Pero wala pa siyang ano, ah, bulaklak, no. Yan. So nilagyan ko siya nung Sabado after uh, work kasi yan, taas na kagad, oh. Hanggang dyan na siya. Ayan. Ayan. Sa kabila. So sitaw, wala pa siyang uh, bulaklak. Pero malapit na rin yan. Baka next week siguro mamulaklak na yan. Kasi yung sa harap natin may bulaklak na eh. Sabi sa akin. <laughs> Ito yung maraming pampaksiw. Pampaksiw to na cherry eh. Pero mas maliit yung bunga niya ngayon kumpara nakaraang taon. Pero sa dami naman, mas marami naman ngayon hanggang taas. So pag hindi natin kinaya, pagkain siya ng ano, ng uh, ibon. Ang ginagawa naman namin dyan, ah, jam namin yan. Dami. So liit, parang aratilis, kalaki. Pero ang dami. Yan, so yun yung ano, ah, melon, grabe ng bulaklak. Sobrang dami rin. So sa ibang ano lugar, tinatalbos to, kinakain yung talbos. Tayo, hindi pa tayo nakapag ah, try. So yan, kada hapon, tinutulungan ko sila na umikot, baging, para Ah, bango nung ano, ng hawak kong ano, strawberry. Gusto ko nang kainin. Yan. Tapos dito sa gilid, yan, may mga malaki na tayong kamatis sa wakas. <laughs> Magkakalaman na rin, magkaka, yan, sana mahinog na at makalapang na tayo ng kamatis. Tapos may mga ano na tayo dito, ah, mga bell pepper, yan. Malaki na ng kaunti. Yan, ito medyo malaki na. Yan, yung mga unang bunga po to. Yan. Okay, okay na. Yun. Yan pa. Tapos humahabol na po. Ayan, medyo gumapang na ngayon ating mga pahabol na patola. Ayan. Sana makahabol pa sila. Ano? two to three weeks siguro makahabol pa yan sila. Yan. So, kahit sobrang ano, pagod na natin kasi may trabaho man tayo. Halos ah, nine hours or well, sobra ten hours na kasi naalis ako ng bahay alas singko, ang uwi ko alas dos y media, minsan alas tres. So five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two, three. So ten hours tayo nasa labas ng bahay. Tapos yan. Yan. Pagka nag-garden tayo, yun, nawawala yung ano natin, yung ah, pagod. Pantanggal stress, pantanggal pagod. Kapag ka, kahit sobrang pagod na, tapos makita mo yung ganito nakagandang garden hanggang doon sa dulo. Wala tayong drone, ito na muna, kamay-kamay lang. <laughs> Kamay-kamay lang yung ano, kamay-kamay lang yung drone natin, no. Doon sa harap. Yan. So, ikot lang ako saglit bago po ako pumasok ng bahay kasi maaga na naman tayo bukas. And then sunod na lang po ako mag-vlog ng ating ibang ah, halaman po sa garden. Yan. So ikutin ko lang ito saglit kasi yung ating ibang ano sa likod, yung ampalaya, may ah, bunga na. Ito yung harvest kong kangkong, oh. Yung harvest, yung harvest ko naman sa Sabado, yung mga naandun sa gilid, tapos yung naandun sa harap. Tapos yung kung titingnan natin dito, patong tayo dito. Yan. Yan, medyo mataas ng konti. So makikita natin doon yung ating mga ampalaya na. Yan. So patola doon, medyo okay na rin. Ayan yung ating garden. Tapos yun doon yung ating ah, doon tayo nang galing po kanina. <laughs> Ayan, so hanggang dito lang po muna yung ating vlog. Magandang gabi and ah, maraming salamat po at ako'y ah, magpapahinga muna. Ayan.